115 na free range chickens ang nilipat mula sa 200 square feet grower house
Ating batch 21 ay palabas na sa pasture. Magiging totoo na silang free range chicken.
papunta na sa pasture sa 1,600 square feet na manukan. Tara! Napakagandang umaga na naman. Ang ating batch 21 na nasa grower house ay 8 weeks old na, kaya palabas na sila sa pasture. Magiging totoo na silang free range chicken.
Okay, una natin i-set up ang ating chickenarium.
Inihanda namin ang mga dadalhin na gamit. Ang automatic bulk feeders natin, tatlo ang kailangan niyan. Ang bulk waterer at ang mga podiums nito. Pinagsasakay na namin sa tricycle.
Okay, normally doon kami nagsisimula sa laging lapat sa bakod natin. Pero dahil si John B dito, paikot siya dyan. Sayang kasi makapal na damo. So dito tayo magsimula sa nadaanan ni John B.
Ipinwesto muna natin ang chickenarium na bakante, ang lumalakad na chicken housing natin. At ang ating netting system naman ang iset up.
Okay, di ba? Walang manukan dito. Kakaroon yan.
Inunang ilatag ang guide na tali. And then ang mga nets sa bawat side. Itinayo ang mga nets, di ba? Unti-unti na nagkakaroon ng manukan. Gumagamit ng pamukpok na GI nipple para pamutas. Hindi mapupwersa ang itinutusok na PVC.
Okay, baka matanong nyo, Cop Duty, hindi ba mahunay ang lagay na yan? Medyo, pero ano ba pinipigilan natin dito? Siyempre, yung mga manok lamang. Kayang-kaya na niyang pigilan yung ating mga manok.
Hanggang maitusok namin ang pinakahuling poste na kukumpleto sa 1,600 square feet na paddock ng ating mga manok. Just like that.
Then para makumpleto yung setup, meron tayong mga pegs. So kahit medyo baliko yan, ganun, tutusok ko lang to.
Tutuwid na at mas maganda ang setup.
Okay, yung area kanina, wala manukan. Ngayon, meron ng 1,600 square feet na manukan. Range and shelter.
Sa ilang minuto lang yan ha. Inilagay namin ang tatlong feeders at ang podium ng waterer.
Pwede na tayong kumuha ng tubig at feeds. Inuna namin salinan ang tubig sa mismong tangke na para hindi na tayo magsalin, bubuhatin na lang. Sa feeds naman nila, naka-starter feeds pa rin sila. Binuhat na namin ang buong tumbler na lalagyan ng kanilang feeds at dinala ito sa chickenarium. Try na kagad natin itong ating waterer, sana walang bara. Aba ay delay ang paglabas ng tubig, akala ko'y barado na nga. Nilagyan din ng feeds.
So itong ating feeder, meron tong, ang tawag ko dito ay silo, para yung feeds natin papunta lahat dun sa elbow. Hindi rin natin siya pupunuin kasi magta-transition din tayo. Sa ilang araw lang, lalagyan natin ng grower feeds na hahaluan natin.
Bago ilabas ang mga manok, naglabas ng konting feeds sa elbow para matukan kagad nila kung nasan ang feeds natin. May mga nets din na nilalagay sa ibabaw ng feeder at waterer para ma-minimize ang paghapon ng manok sa ibabaw nito at iputan. Kinuha na rin namin ang solar flood lamp na nasa grower house. Ililipat kasi natin ito sa ating chickenarium para madali na ang pagtuturo natin sa kanila na humapon. Naka-auto lang ito para pag madilim na ay mabubuhay na sa kanya.
Dapat na tayo ng ulan, no? Lalabas na lang sana yung ating mga manok. Ano pa? Pero kain muna tayo. Wala tayong ano ngayon, pastil, at nagawa pa sa bahay ng pastil. Sa susunod ulit.
Pansit canton, juice, itlog at James Buns. Pwede na. Sarap kumain habang umuulan ng malakas.
Tapos na tayo kumain at buti tumila din ang ulan. Ilabas na natin tong mga manok na to.
Naglagay kami ng partition para mas madaling paghuhuli. And then ginamit natin ang ating mahiwagang planggana. 25 lang kada isa para mabilang natin maayos. Malaya na kayo sa wakas.
50 na mga manok.
Tuka kaagad sila ng damo naman eh. Pangalawang hakot para sa ika-100 ng mga manok. Para sa huling hakot, 15 heads. Nakukumpleto sa ating 115 heads.
Free. At officially, ang ating batch 21 ay nasa pasture na. At matatawag na talaga silang pastured raised chicken, free range chicken, kung ano man.
Meron tayong 17 na tandang at 98 na mga inahin. Nilinis lang namin ang grower house niyan. Hinakot ang used rice hull, nilinis, at syempre disinfect. Yun lang, peace.